Almost every day we are attacked by burning, screaming headlines about more and more graft and corruption in our country. Because of these negative factors in the environment, I think I shall start on a lighter note. May isang politiko na lumapit sa isang psychiatrist. Ang sabi niya, "Dok, tulungan mo po ako. Tuwing nakakatanggap po ako ng pork barrel, hindi ko mapigilan ang sarili ko na nakawin ito. Nagigilty po ako at nadidepress ng malala at matagal dahil dito." Ang sabi ng psychiatrist, "Sige, tutulungan kitang magkaroon ng self-control para hindi ka magnakaw sa taong bayan." Sumagot ang politiko, "Dok, huwag po. Gusto kong tulungan niyo ako para hindi na ako mag-guilty at ma-depress." Sabi ng isang survey, 25% ng mga politiko ay umiinom ng medication para sa kanilang mental illness. Malalaking problema ito. Ibig sabihin, 75% ay hindi umiinom ng gamot. May isang babae na lumapit sa isang psychiatrist. Tinanong siya ng psychiatrist kung anong problema niya. Sabi ng babae, "Dok, nymphomaniac yata ako." Sumagot ang psychiatrist, "Ah, ganun ba? Matutulungan kita pero 5,000 pesos ako kada oras. Baka hindi ko kaya." "Okay lang po yun," sabi ng babae. "Magkano po ba ang overnight? Kaya niyo pa ba? Kaya niyo pa ba ako?"